Another batch. Ang lalaki. Tatanggalin mo ba sa ano? Tatanggalin mo sa mga dahon?
Para makain natin.
Ang dami, be. Kinuha na ni Tat. Oy, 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 saan pa dadalhin yan?
Ito ang lalaki, di ba?
Ito, ang lalaki nito.
Tsaka hinog. Hinog talaga. Ito yan, para yan. Ilagay natin doon sa pula nyo na yung pangkain.
Ito.
Where is the phone?
Mga pangkain din.
Si Rona May kasi.
Ba't to?
Hindi kumakain ng duhat.
Kakatakot! Oh, sarap nito, be.
Vitamin C nga yun.
Where is my phone? It is now 6.
Maligo ka muna. Maligo ka na.
Oh.
Ang sarap.
Ito din, oh.
Mga pangkain na malalaki. Kakatakot to.
Yun na.
Tigas.
Yun ang pangit. Ay, ba't ka naka-TV?
Oh, puro langgam.
Ang daming langgam. Sobrang tamis talaga. Psst, ang dami.
Oh.
Ito, oh, ganda, oh.
Itong nature, 10 ah. 10 tong nature. Pero yung ano, itong, ito, oh.
Parehong 10 ang benta ko niyan, ano, abunjo.
9 lang, 9 lang ano.
Sa akin, pag may bumibili, 10.
O, 10 ang benta ko niyan. Ganda, isang pulumpo na, abo.
Pa!
Pakita ko lang na Bluey. Matagal na offices.
Alin?
Ano daw? Sino, si Bluey?
Halika dito. Tita, tingnan mo.
Ayun! Si Mariosep.
Saan?
Ito, oh. Bakit may
Wah.
Ano ba yun?
Si Bluey.
Nakita niya.